Melot, tayo bibili ngayon ng gulay. Ay, doon.
Ayan at ito na po yung amin pong mga pinamili po sa bayan. Yung pong mga soft drinks ay tataas na po ni Baldin sa rooftop.
Yung kaldero na ay galing, yung baka ito itatakas-takas sa inyo mo. Ilan niyo makuha?
Oo, kakalwag-kalwag.
Ito, Melot, yung mga alimango na lulutuin ko at panghanda para sa nalalapit na binyag ni Baby Teo.
Wow, dami po han. Ito po yung mga nahuli po ni Papa. Yan po ay lulutuin muna.
Bukod doon, meron pa.
What's up mga kamilot? Welcome back sa aking channel. Sa today's vlog po ay papunta po kami ngayon nila Mama sa bayan. At kami po ay mamimili na po ng mga rekado at saka po ng mga gulay para po sa binyag po ni Teo. At sa mga susunod na araw po ay kami po yung mga busy na. Ayan, tara po, samahan po ninyo kami. At ayan po si Teo, ayan po ay naligo na. Malapit na po ang binyag na iyan. Ito lang ikaw ha. Kami papunta ng bayan, Teo. Teo? Teo, Teo, Teo. Bangbango na po na yan. Bangbango na po. Di lang po namamansin. Yan po mga kamilot at kami po ay nandito na sa bayan. Kasama rin po namin si Papa.
Nakita ko, Melot, ay may utso ay paborito ko.
Si Papa po yata ay bibili pa ng bayong ha ni Mama. Paborito daw po ni Mama ang 8. Magkano po Mama ang isa?
Ay, bibilhin ko na po yun. Ito pong mga utso.
Nakay bagong luto po ha ni mainit.
Opo, ma'am. Ito po ba siya mainit?
Okay, palamig lang bibilin. Okay, nauuhaw.
Ako hindi nababalik.
Ano yan, butchi Papa?
Wala na, pinakuha na ni ate.
Nakabili na po si Mama. Ako po bibili ng palamig. Pabili nga pong palamig. Bibili po ako na ito, pineapple juice. Sina Mama po ay nandiyan po sa taas po ng palengke at bibili po sila ng lagayan po ng alimango. Sarap. Nakabili na po si Papa ng bayong.
Milo, tayo bibili ngayon ng gulay. Ay, doon kami nabili ng papa at doon mura.
Akala ko po yun nasa kabila. Hindi.
Ay, doon ako bibili ng mga soft drinks, ng mga dilata.
Opo.
Pero dito, pagdating sa gulay, diyan kami bumibili ng papa. Diyan ay mas mura.
Tara po. Si Papa naman po ay papunta po sa ano ah. Sa Nakar.
Panakar.
Ho, daming isda, Mama.
Nahatid mo na mama.
Ben po, ho, daming isda. Nakikita mo po.
Oo. Halika na.
Wait, daming isda.
Ay, bakit na.
Marami pong isda diyan ah.
Oh, halika na. Kita tingin sa daan.
Ako po'y nalilibang dun sa mga isda to, ho, dami naman. Diyan po pala sila mama nabili ng gulay. Diyan daw po ay mura. Mga panlahok po sa ano, sa minudo. Mga bibilin po na may carrots, patatas, at saka po yung panchapsuy. Bumibili na po dun si mama ng ano, ng bell pepper. Pumipili na rin po si mama ng repolyo. At saka po ng sayote.
Pang chapsuy natin.
Magaganda po mama ang carrots, ano eh.
Nakaibago.
Mm-hmm.
Ako napili ng malaki. Magkano po ngayon sa sibuyas?
Bugta, ayan yung mga bigay eh. Kaya, tinor.
Dati noon ay nasa 700 ako.
Ho!
Oh, yes. Ngayon ay mura-mura.
Parang karne po, han eh.
Yung malalaki namin kukain natin para balatan.
Para mabilis pong balatan. Oh, lalaki.
Hindi na kami pinapatubog.
Tapos ay pupudpurahin.
Lalaki po ng kamatis nila, oho.
Kilala mo si Tala?
Ito pong dalawang
Opo.
Abay, pang ano saan? Kung magkano pa naman ito, ay maigi naman kung mabili. Eh, kahit 150, hati tayo sa 100. Oh, tapos. Ay, ito lang. Tapos ang isang
Kami po ni Mama ay tapos na pong bumili po ng mga gulay. Yung iba po Mama ay kulang pa han eh.
Oo, sa iba tayo bibili. Maagap daw na ubos. Gawa ng yung mga taga rito sa palengke. Dito rin namimili ng gulay.
Parang sila po yung namamakayaw dito.
Kaya ubos na agad.
Tara po. Dito na tayo mama ah. Pag ganun po ah.
Kami po ni Mama ay naglalakad at si Papa po ay nasa nakar. Malapit lang naman po ni Mama. Diyan po mga kamilot at kami naman po ni Mama ay dito po sa Jacobus. At kami po ay bibili po ng vitamins po ni Teo. Diyan na rin po kami nagpapabakuna, nagpapabaksin, nagpapacheck up po. Ayan at ito po yung vitamins po ni Teo, Celine at saka po Cherryfer. Bumili na rin po ako ng Pampers. Tara na po Mama.
Nililiglig kayo?
Si Mama daw po ay bibili po ng punda. Tubig po.
Para bago yung ating mga punda.
<laughs> Mauhaw po han eh.
Sakto at oh, sakto pagdating sa bahay lalabhan ko. Tapos
Mabilis lang naman po yung matuyo. Kami po ni Mama ay nandito na po sa taas. Siya po ay bibili na ng punda. Kasama na po namin si Papa. Kami po ay tapos na pong bumili ng mga punda.
ang papa ay nag-aakit ng lugaw. Hindi pa nga pala nag-aalmusal. Ay, anong oras na ay?
Pupunta po muna kami sa Lugawan.
Para tayo hindi pabalik-balik, hindi maglugaw. Gutom na daw ang papa. Natunaw na yung kinain kanina. Buksit lang.
Pupunta na po kami dun sa Lugawan. Kami po ay maglulugaw na. Dalawang may laman, Papa. Dalawang may laman po at saka po isang beef. Parang nag-iba na po ang kulay ng lugaw nila, hani. Parang dati kulay puti.
Masarap po dito ang lugawan. Mainit.
Sa akin ay lugaw with egg.
Nandito naman po kami sa isang tindahan at si Mama po may bibilhin pang gulay. Ako naman po ay kumuha ng pampalabok at ako po ay magluluto.
Doon sa ating binilhan ng gulay. Walang broccoli dito, mayroon iisa na. Kaya kita maabot.
Nandito rin po si Ate Seth, namimili. <laughs> Nagpapa-shoutout po. Ano pangalan? Ihahatid na po ni Papa yung mga pinamili po namin sa tricycle. At kami po ay nandito sa Alday at bibili daw po si Mama ng mantel para po sa lamesa. Yun po yung napili ni Mama. Kulay white.
Lalagay natin sa...
Ako po dito na sumakay sa tricycle. Pwede na po yung mga pinamili po namin. Yan, hinahakot na po ni Kuya yung mga pinamili po namin. Yun pong aming mga dala. Kami po nila Mama ay nandito na po sa bahay. At si Teo po pala ay tulog. Masarap po ang tulog.
Ang kuryente kanina, kaya andyan siya.
Kaya kayo nandito. Maginhawa naman, honey. Umakyat kayo kanina sa taas.
Pero mainit.
Gulo-gulo ang <laughs> How? Butchukish naman ang baby namin. Ang big-big ang pisngi. Oh, nagising na po si Teo. Ay, sus! Nice smile naman. Mahaba ang tulog niya.
Mga 30 minutes.
Ay, sus! Na-smile naman ng baby. Matutulog pa kaya eh?
Oo.
Oh, nahi. Oh! Ang tanda naman. Ginhawahan eh. Maginhawa dito, Teo. Nakikinaantok pa.
Hooray! Hooray! Hooray!
Hooray! Ngipin.
Hooray! Hooray! <laughs> Ganda ng gising ni Teo. Nagsusuka-suka na naman.
Mabango!
Kinakausap si Tito Mako eh.
Ano?
Eh.
Eh? Ano nga? Ano nga?
Ang puting mo naman maloy eh. Oh,
Kilitan, para ulo ng manok.
<laughs> Pinanluluagan. At ito naman ay baby boy.
<laughs> Tatalian na po si Teo ng buhok.
So, at para daw po may pautot. At ila po luluagan. Ito po hindi masakit. At ito po maluwag lang ang tali ni Lola. Oh, yan po hindi iya.
Ikaw, Maloy, magpapaganin ka din sa mama?
Yan, maluwag lang po. Yan.
Ay, isa lang naman yata. <laughs> Bagay naman, Tito.
Bagay!
Dapat pala ako bibili na ng Sanrio, han eh.
Ano yung pautot tanay?
Iya!
May pautot para hindi laging nakasabog
Bale dati nagpapalagay ka din ng pautot na ganayan.
Maluwag naman to.
ang buhok.
Tatatlo lang naman tali. <laughs> Ay, bagay na bagay sa kanya.
Oh, lalo
Ano nga? Hindi nga.
Baby!
<laughs>
Ay, yung pagkakakulot yun dito.
Nakapuyod na iyan. Tapos sa gilid ay kulot.
Wow!
Nagaling, lalo pumugi.
Kaya nga, pag nakita ni Lola Ini, sabi, oh, baka may pautot ka na.
Natataw ba ng damit? Bebe Teo! Bebe Teo! Parang kinirumansa ng kuwan, mosquito. Ay, tayo talaga sa matanda.
<laughs> Ayan at ito na po yung amin pong mga pinamili po sa bayan. Ito na po yung mga gulay at saka po rekado. Tapos ay nung isang araw po ay sila mama po ay bumili na rin po ng mga soft drinks at saka po ng mga baso at pinggan. Iyon pong mga soft drinks ay tataas na po ni Baldin sa rooftop. Hindi kaya mainitan, hindi naman hani. Hindi lang sa gilid. Saan lang kaya? Dito lang? At ito po palang mga punda po na binili po namin kanina ay nalabhan na. Oh, ginhawa po dito sa taas. Maloy! Maloy, ski! Kaway! Maloy, kaway! Yan, hinakot na rin po ni Balian pong Royal.
Yan po mga kamilot at ito pong mga alimango ay lulutuin po ni Mama. Anong luto po dito, Mama?
Akin lang munang pakukuluan.
Sila Mama po ay nagtatanggal po ng ano ng tali.
Bali, ito yung pinatay ko muna Melot sa rep. Gawa ng pag hindi mo papatayin eh, mangangalag yung mga ano ah.
Galamay po han eh. Po ay dami.
Oh, dami. Pati matataba. Sabi ng papa.
Yan po baga Mama ay panghanda po ni Teo.
Yes, pigahan.
Napakadami po. Oo.
Mapiga yan. Nasa ilalim yung medyo malaki-laki. Gawa ng syempre.
Tagal pong lutuin.
Para,
Iyan po isasaklang na. Kaunting tubig lang po, Mama, o madami.
Abay, pakukulo natin maigi. Para siguradong luto.
Tapos ilalagay lang po sa ref.
Tapos iinitin na lang uli natin sa mismo kawan niya. Ihahain natin ito ng buo.
Iyan po yata yung mga nahuli din po namin nung isang araw. Nung kami po ay nagpain. Oo.
Sa talyasi, meron pang luto na. Bukod dito may luto na.
Nasa ref na po han eh.
Oo.
Sarap daw sabi ni Kim, di naman nakain ng alimango.
Sarap ay hipon. Papakita ko Melot yung luto na.
Opo. Oh.
Harap mo.
Wow, laki po na yung dalawa.
Sa mukha.
Oh, grabe. Ilapit mo po, Mama, sa mukha mo. Kaya naman po iinitin na lang, eh.
<laughs> O, sino kaya magwawagi dito? Sipit pala, malaki pa sa braso ni Baby Teo.
Kaya nga po.
<laughs> Lalagay ko muna ulit sa rep.
A few minutes later.
Ito pong niluluto ni Mamang alimango ay kuluan na po. Ayan, ito po ay maya-maya pa. Matagal pong lutuin itong alimango. Ito po yakin lang uling tatakpan. Bali yan po mga kamilot at ito pong mga alimango ay luto na. Ito po ay papalamigin po muna bago po ilagay sa ref. Bebe, sinong may buhat sa iyo? Buhat-buhat na po si Teo ng kanyang ninang. Pupunta kanina sa simbahan. Sama mo si Jericho.
Bahala na.
Laki pa nga ipuputi niya. Tingnan mo yung baba niya.
Mabigat eh. Si Teo po'y nasa galaan na lagi. At naiinip po pag nasa bahay.
Ten, gusto mo, oh, sa'yo na lang.
Teo, Teo! Parang hindi man nag-iiyak dito, honey. Hindi nag-iiyak.
Gusto nga dito sa galaan, ayan.
Iakyat na rin po ni Bal sa rooftop po yung mga upuan. Mainit pa, han eh. Rinig na rinig dito yung mga naglalaro sa court.
Nakakatawa si Prince.
Ayun po si Teo at buhat-buhat po ni Tita Hoya. Malakas ang tubig dito sa taas. Nakita mo na? Maganda po pagliligpit dito at ano po ah, malakas po ang tubig. Aba, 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 parang nabingwit na bangus.
Kakawag-kawag.
Kakawag-kawag. Kung sino-sino na lang po ang bumubuhat diyan. Kung may taga-alaga.
<laughs> Siya nga, tutoy. Alala ko di rin na ikali, di ba kayo titatakos-takos sa inyo mo?
Oo, kakalwag-kalwag.
Tonto siya. Lalo pag iti mga 4 na buwan na, talaw na niya, ay kay mamanyahin.
Akin din magagala.
<laughs> Mamanyahin kayo.
Alam na na yun ang galaan.
Bay, madami siya na ano na, bay,
Pagkakalwag-kalwag pa naman ay ho. Mas lalong mabigat.
Kagat nga ng lamok.
Teo! Teo, Teo!
Halatang matangos agad ang ilo. Ang balingos.
Halika na, baby.